So ayan, ohayo sa inyo lahat mga kasaka. At ngayong araw nga na ito, ito na yung araw na pinakahintay natin na kung saan magtatanim na tayo ng negi. forty-three days na rin kasi yung negi natin, so pwede nang itanim tong mga to. At ito nga pala yung gamot na ilalagay natin sa negi natin. So tara, ilagay na natin to at may apply natin to sa negi natin. Lalagyan na nga natin to ng tubig para mamaya-maya pwede na natin i-apply to. At ito na nga mga kasaka, so ganyan lang yung pag-apply natin dito sa negi natin. Sabi kasi ng amo ko, kailangan daw talaga ilagay ito para hindi basta-basta tamaan ng sakit yung negi natin. Pagdating nga ni nanay, so ayan, naglagay na kami kaagad dito sa K-Truck para mamaya-maya pupunta na tayo sa hatake or sa farm. Pagkayari nga namin dito, so ayan, palis na nga tayo dito mga kasaka. O di ba? Grabe, sobrang lamig na ngayon dito sa Japan. Kaya ganbate sa mga nagtatrabaho dyan sa labas, lalong-lalo yung mga farmers o kaya mga construction dito. O di ba? Tamang-tama, napakaliwalas ng panahon ngayon. Yung akalain mong maaraw, yung akala mong mainit, yun pala hindi. Dumaan nga muna kami dito sa bahay nila kasi nga sabi ni nanay, magmi-meeting daw saglit para kahit papano eh. Meron ba yung mga plano na pwedeng pag-usapan sa pagtatanim natin ngayon? At eto na nga, nandito nga pala sila sa loob. At dahil ramdam na ramdam na nga ang winter, so ayan, merong heater dyan sa harap nila. At nandito nga pala kami ngayon sa loob ng greenhouse para hindi masyado malamig. Nung nakita ko nga itong mga kalamansi na tanim na tatay dito, so ayan, humingi ako ng kalamansi kasi alam niyo ba kung bakit? Yung kalamansi dito sa Japan, grabe, sobrang mahal, dalawang piraso, nasa one hundred thirty yen na.
A few moments later.
Fast forward tayo dito mga kasaka at eto na nga, nirorotor na nga ni Amo itong pagtataniman natin ng negi. Pagkayari niya ang nirotor, so ayan, kaagad-agad ko naman nag-unitate para mamaya-maya makalagay na rin tayo ng maruchi. O di ba? Ganito lang buhay natin dito mga kasaka. Mahirap man ang maging farmer dito sa ibang bansa pero kailangan natin magtiis para sa kinabukasan. Pagkayari ko nga linyahan, kinuha ko kaagad yung makina.
何やってるの？マルチ機械か。 <laughs> うん。おお。
Makikita mo naman talaga si Kupal, pinandar niya kaagad yung makina at hirap na hirap pa nga siya dyan ilabas. Kasi nga medyo mabigat din naman talaga itong makina na ito. So tara, simulan na natin to. At syempre, habang naglalagay tayo ng maruchi, kailangan lagyan ng lupa ito. Just in case man na malakas ang hangin, hindi basta-basta malipad tong mga to. O, di ba? Kita mo naman talaga si nanay, talagang matyaga din. Laking pagkakaiba rin talaga yung buhay dito sa Japan tsaka sa atin, no? Pagkayari ko nga nilagay lahat ng maruchi, so ayan, bubutasan na natin lahat to. O, di ba? Ganito lang mga kasaka, pero matagal-tagal to. Abutin tayo ng siyam-siyam dito. Pagkayari ko nga butasan lahat ng mga ito. At syempre, kailangan na natin ikalat tong negi natin para mamaya-maya pag nagtanim tayo, mabilis na lang yung pagtatanim natin dito. So tara, itanim na natin to mga kasaka. At ganito nga pala yung pagtatanim natin dito. Medyo matagal-tagal din to mga kasaka kasi nga isa-isa naman talaga ilagay ito sa butas. Panigurado ito, titigas na naman yung likod natin dito kasi nga maghapon na naman tayong nakayuko nito. Medyo matrabaho talaga yung uri ng pagtatanim natin tuwing winter pero wala tayong magawa. Tiyaga-tiyaga lang talaga ang buhay farmer dito sa Japan.
Three hours later.
ちょっとお母さんの車の中に入るかな。
Yan. お茶しましょう。
お茶しましょう。
あ、よし。
Chukarita ka, kasama.
うん、疲れたけど、頑張るよ。
So ayan, otsa time muna, pahinga muna tayo saglit para maya-maya bakbakan na naman. At syempre habang nagpapahinga tayo dito, samahan na rin natin ng kwentuhan para hindi tayo maboring dito sa Japan. Alam nyo naman dito sa probinsya sa Japan, grabe, sobrang tahimik talaga dito.
One day later.
So ayan, konnichiwa mga kasaka, yan, naglalagay na tayo ng biniro at nailagay na rin natin lahat yung pipe. So ayan oh, nakita nyo. Nilagay natin ng plastic na yan para pangontra sa lamig. Ayan oh, yung sinasabi kong pipe at yan naman biniro, yung parang plastic. Pagkatapos nga ng ilang araw at ito na kayang kinalabasan mga kasaka at natapos na rin tayo dito. Grabe, ilang araw din yung ginugol natin dito sa pagtatanim ng negi. So hanggang dito na lang siguro yung video natin. So yun lang mga kasaka, follow for more.